Magandang araw po mga ka-apple. So kung mapapansin niyo po, itong lupa na tinataniman namin is medyo hindi na po siya ganun ka-fertile. So makikita nyo, nasa yellow-orange na po yung kulay. And isa sa mga amendments na ginagawa ng farmer para dito, para mabalik yung siguro mga nitrogen content ng lupa is pagtatanim ng itong mani. Ayan. So dito, since nagtatanim kami ng vegetables dito, so itong part na to is tinataniman namin ng mani para manumbalik yung taba ng ating lupa. So ayan, ito po yung seeds ng mani. So tatanim po dito. Video, video.
Ayan po yung peanut na itinanim namin across the contour nitong area kasi kung mapapansin niyo po ang area is napaka-slopey po niya. So sa may bandang ibabaw, dyan po nakatanim yung mga peanut kasi dyan rin po banda yung hindi masyadong maganda ang tubo ng mga fruits and mga vegetables. So kung mapapansin mo, yun nga po, medyo may pagka-yellow to orange na po yung lupa due to erosion. No? Kapag katag-ulan, ganitong area, madalas po talagang nai-erode yung mga lupa. So kailangan nating gawa ng paraan para mabalik yung taba ng lupa and then hindi siya ma-erode. And sa may bandang baba naman po niyan is ang nilagyan ko ng contour line gamit yung A-frame and tinaniman ko na rin po ng
Yung mani kasi is rich in nitrogen content. Kapag tumubo na siya, meron siyang mga bukol-bukol sa kanyang roots. So doon po nag-store ng nitrogen. So malaki pong tulong itong mani for nitrogen fixing sa ating mga lupa.
Kapag ka nagtanim po tayo ng peanut, the usual na harvest time po niyan is mga nasa 120 days or 3 to 4 months. So ang kagandahan na po kasi kapag ka nagtanim tayo ng peanut na isang leguminous plants is meron po siyang content na bacteria na tinatawag na Bradyrhizobium na kung saan nakakatulong po ito sa pag-fix ng mga nitrogen sa ating mga lupa.
Ano, ito man na yuta oh.
So kung mapapansin niyo po, kapag ka nagbunot po tayo ng mani, sa mga roots nila is merong mga nodules o yung parang bukol-bukol na kung saan doon po naka-store yung mga nitrogen po na pinoproduce ng bacteria.
Malayo Uy, season Ay, diri sa kilid tanan. Nya man mo tanan mong uban.
So isa po yan sa mga kagandahan kapag ka nagtanim tayo nitong plants na to kasi nakakatulong po siya sa pag-fix ng ating nitrogen sa ating mga lupa.
Kuha na po contour.
So So ito naman po ay sa may bandang contour line po ng areang ito. Kasi kung mapapansin nyo, napaka-slopey po talaga ng area. So meron na po yung nakatanim ng mga mulberries at saka apple gamit yung A-frame. So nilocate ko po yung contour line ng areang to, and then ayan po, tinaniman ko na rin po ng peanut para makasama yung ating mga fruit trees sa pag-hold po ng mga lupa, kasi nga po prone po talaga ito sa erosion ang area to. So kailangan po nating maagapan po para hindi po maubos yung topsoil sa pagka-erode.